For today's vlog, panibagong araw, panibagong adventure. Ngayon, biyahe tayo papuntang Oriental, Mindoro. Excited na akong i-explore ang ganda ng lugar. Mga kalsadang may tanawin, baybayin, at masarap na pagkain. Pero bago tayo makarating, samahan niyo muna ako sa biyahe pa Mindoro. Simula sa daan, magagandang gusali, hanggang sa unang tapak sa isla. Tara, biyahe na tayo!
Guys, San Pedro na kami. Ang bilis lang ng biyahe. Wala pang, hindi kami aabot siguro ng dalawang oras. Hopefully, nasa Batangas Port na kami. Okay guys, time check. one hour and twenty minutes na lang. Malapit na kami sa port. So hopefully, tuloy-tuloy lang. Banayad naman yung ride namin. Actually, okay lang mag-ride ng small bikes pag ganito na madaling araw kasi walang traffic. Ah, malawak ang daan. Okay naman yung mga daan dito so far. Goods naman. Ayan, kasama ko si Uno. Ayan, oh. Oh, with Kuya Jerks. At magkakarera na kami tatlo. Let's go! Ong, ong, ong. <laughs> May nanghuli dito. Ako, wala, ako, wala pa akong bawas eh. Nakalagay sa akin, according to my average fuel consumption, thirty-eight kilometer per liter ako. <laughs> Tipid nun. Yeah, we're in Batangas! Guys, ayan na, nakikita ko na yung port guys, oh. Sana malinaw sa video natin kasi hindi ganun kalinaw yung GoPro. Ayan na guys, yung port. Ayan na yung port. Woo! Nice one. Ate, may bayad? Ha? Ah, magkano? Magkano?
Kano kuya? Ay ate.
Saan babayaran to ate? Doon? Okay, okay. Sige, tara. So guys, may six, may sixty-five pesos na babayaran doon sa harapan. Ay! Diyan ba? Ito pala, ito pala, <laughs> sorry. Ano dito magbayad? Dito, sa'yo.
Thank you, B B M.
sixty-five. Tapos ate, saan yung, saan kami magbabayad ng Roro? Sa loob na. Sabi ko, ah, tama naman talaga, sa loob naman <laughs> talaga, alang sa labas. <laughs> Thank you kayo dito ah. So waiting lang po tayo kay Uno tsaka kay ano, kay Kuya Jerx. Ang binayaran namin one thousand three hundred per person. Uh, paalis na yung barko, three thirty. So ito na. Pasok na! Pasok na! Pasok na! Let's go! Ayan na, pasok na po kami ng barko.
Kami sa Montenegro Shipping Lines. <laughs> So guys, walang upuan dito. More on bunk bed sila. Yan ang mga bunk beds. Sobrang solid yung, sobrang solid yung biyahe namin. Kasi walang, walang, walang traffic, walang kotse, solo mo yung daan. So saglit lang kami nakarating dito, siguro two hours from Manila to Batangas.
Pong Roxas, then Mansalay. Mansalay po kayo, di ba po?
Oh, sa White Beach.
Yun. Opo, tatlo. Tapos yung papunta po mismo doon, hindi hindi po ako sure eh.
Oh. Daming abubot, no? Na mga asurot to eh, oh. <laughs>
Kakaway lang eh.
Ako, hello. Hi po.
Yeah, kumaway kayo sa vlog ko.
Hello po, hello,
Yeah.
Basta po.
hello.
Shout out, shout out, shout out.
Ah, shoutout po sa ano ko. Shoutout po sa mga magulang ko po. Ah, papunta na po kami ng ano.
Tiga saan ka? Tiga saan ka? Nawawalang bata ka.
Taga ano po kami, taga taga Ilocos Norte
Sakto may D S W D dito.
Shout, shout out po sa nanay ko, nakasakay na ako ng
po kami.
Uy, mga, mga,
Roro.
First time po.
mga sila kuya, tulog na. Kukul, kukul.
Cavite lang ako.
Cavite. Ah, ako. So guys, paalis na kami. three thirty-five. So three thirty-five, see you Mindoro. Guys, good morning. Malapit na tayo sa Mindoro. So, five thirty-eight na ng umaga. Sorry, medyo magulo yung buhok ko. <laughs> Nahiga ako eh, kaya lang pinagpawisan ako. Pero malamig naman siya, presko naman. So yun na, malapit na tayo. Okay lang. Morning guys.
Bilis nyo ah. Ah, sa kayo pa uwi? Ah, van. Isa kayo. Salamat. Thank you, thank you. Nice meeting you. Bye-bye, ingat kayo. Sir, mga guard dito sa Philippine Port Out Philippine Port Authority. So bago kayo magpalipad dito, dapat magpaalam muna kayo para at least hindi sila magagalit sa inyo, 'di ba? So dapat safety protocol muna tayo bago ka magpalipad ng drone.
Ma'am, saan po kaya kainan dito? Sir, sir.
Okay?
Ah, marami po dyan sa labas.
Yan guys, so nagpaalam kami sa Port Authority kung pwede kami magpalipad ng drone. Kaya lang sa masamang sa masamang palad di kami pinayagan. Pero okay lang, walang problema. So guys, dapat talaga bago tayo magpalipad ng drone, be responsible para be responsible drone owner bago ka magpalipad. Kasi ah uh, delikado rin, lalo na sa mga ganitong public area na magpapalipad ka ng drone. So mas maganda nalalaman ng authority. Dito kami sa Calapan, sa pinaka main bayan nila. Ito kami sa Gracias Eatery.
Kanin.
Guys, ito yung B S R.
Ano kanin?
Hingi ako ng kanin.
Ayan o.
Hmm.
Meron siyang sibuyas at saka pork.
Ano, sibuyas, bawang, tapos kanin, tapos yung huli ko noon, yung, yung maliliit na dilis.
Ayan.
Yun, parang hindi masunog. Kasi pag nilagay agad sa mantika, masusunog yun.
So, try natin.
Lalagay na ng, ano, ng pampa, yung
Food tasting tayo.
Masarap ah.
pampaanghang.
Parang chow pan.
Mmm!
Sarap no?
Pwede!
Ito, bulalo pre, oh.
Parang siyang chow fan na Filipino twist. Sarap sa buhay nyo.
Refreshing.
Punta tayo dito sa Gracias Eatery.
Kaysa magkape ka, magsabaw ka na lang.
So guys, dahil masarap siya, kakain muna kami. Last na punta ko dito guys, nag-loop pa ako noon. Nag-Philippine loop ako. Pero sobrang mamad sa sobrang pagmamadali na yung pabalik, hindi ko na siya na-feel na nasa Mindoro ako dahil gusto gusto na yung makauwi ngayon. Dadamahin po natin ulit ang ating ride dito sa Mindoro na minsan lang nating magawa. So tara guys, samahan niyo ako.
Bago kami tumuloy sa aming destinasyon, dumaan muna kami sa Calapan City Hall. Ang Calapan City ay ang kabisera ng Oriental Mindoro at isa sa mga pangunahing gateway ng isla. Siyempre, hindi pwedeng palampasin ang quick picture taking dito.
Dumaan, nag, nag, nag-picture picture muna kami dito sa Calapan City. City Hall, yan. So pag may mga maganda pa tayo madaanan, video at saka kuhanan pa natin kasi minsan lang tayo makapunta rito eh. So dapat sulitin na natin. Well, hopefully marami kami makita pang mga gandang spot. Bira! Sa bayan ng Socor. Yan. Shout out from Mindoro, Sea Oil. Salamat, salamat sa suporta.
Subscribe ako.
So guys, may new subscriber tayo. Salamat, kuya. Pinamalayan, Paraiso ng Bahaghari. So guys, dito na po tayo sa Pinamalayan. Pero kanina na video ko to, welcome to Pinamalayan eh. So pinakita ko lang ulit sa inyo kung ano yung bayan ng Pinamalayan, which is ito. Ito po yung syudad ng Pinamalayan, Mindoro.
Pagkatapos ng mabilis na stopover sa Calapan City Hall, tuloy-tuloy na ulit ang biyahe namin papunta sa Buktot Beach. Habang binabagtas namin ang daan, sobrang nakaka-relax ang view. Maayos ang kalsada, presko ang hangin, at tanaw mo pa ang mga bundok at palayan sa paligid. Isa to sa mga biyahe na kahit mahaba, hindi nakakainip. Ramdam na ramdam namin ang probinsya vibes habang papalapit na sa aming destinasyon.
So guys, malapit-lapit na kami. Kumain lang kami sa seven eleven. Doon na kami ng halian. Kasi napagod na kami lahat sa biyahe. At nagpahinga kami ron dahil sobrang init. Para pagdating namin sa Buktot Beach, sa White Sand, eh magpapahinga na lang kami. So guys, mga twenty-five minutes na lang, nandun na kami. Yun, sa wakas, dito na rin kami. Nice. So saan kaya dito? Diretso tayo ron? So guys, dito na kami sa Buktot Beach. Nice. Hopefully may mga puno na maayos.
Ay, salamat. Ay, salamat. We're here. Ah, we arrive at Boctot Beach. Alas singko ng hapon, guys. Init. Pero okay dito sa Boctot Beach, White Sand. Ayan. Tignan nyo. Tignan nyo yung ano. Ang puti, oh. Hmm. White sand. Ganda beach. Fairness. Kapagod lang yung init sa summer talaga. Pero, ayan, puti. Ganun. Okay ba? Nice, no? Relax. So maya-maya, mag-aano lang ako. So maya-maya mag maliligo lang ako kasi ang lagkit. Para siguro maginhawaan ako. And then, mahangin naman na eh. Nawala na yung ah, init. Nawala na yung init. So, lagkit lang. So maya-maya set up ako ng konti ng tent ko. Tapos, yun, muni-muni lang dito. Muni-muni lang ng ah, relax. Usually naman pag camping, relax talaga eh. Yung ano.
Bay, dito ka ba i-spot, Bray? Dito?
Dito.
Okay.
Dito ako mismo, dito.
Oo, parang yung hammock mo.
Ayan, dito spot ko. So, yan.
Tara mga spot, ah, set up na natin yung tent.
Spot ni Uno. Kay Uno. Doon si Kuya Jerks. So, relax-relax lang. Usually, pag camping naman talaga, wala kang gagawin. Tutunganga ka lang. Buti nga may signal dito eh. Pero Globe, okay. Smart, wala. So guys, set up pa tayo. Pero hindi ko na i- ano, si uh, fast forward. Ano ko na lang. Uh, magicin ko na lang.
Na!
Diba? Bilis, diba?
Ang lalayo natin.
Yun. So mag-swimming na kami. Let's go! Uy. Sunset kasi ngayon. So, masarap mag-swimming. Ayan, oh. Oh. Nice.
Quality.
Ang ganda ng ilalim.
Walang ano, ba- hindi ba to?
Linaw oh. Ang linaw sa ilalim, bro.
Naka, nakaputi ka pang damit.
Hindi, pang ano naman to eh.
Ah, pang swimming, ah. Ah, rash guard.
Swimming talaga to. Rash guard.
Mababaw lang siya, guys.
Rash guard ako. <laughs> Hirap na eh.
Sobrang babaw niya, guys.
Okay naman siya. Okay.
Linaw sa ilalim. Nagbabadya yung ulan, tignan mo dun, ah.
Yeah. First, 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 first time ko ibababad tong GoPro.
Kaya, kaya yan.
So, we'll see.
Ayaw kaya malublob ha?
Ginawa to para sa GoPro talaga.
Kaya yan.
Ito?
Bago lang yan, wala naman damage eh.
Let's go!
Woo!
Lublob mo na.
Lolo ko mo ako.
Malinaw yung tubig.
Panalo, mga
Sarap.
Chinelas ko, pre.
Kita ba kaya?
Pa-snorkeling ay chinelas ko.
Ooh! <laughs> So guys, ganda rito.
Ah, kaya nga ginawa yan eh.
Nilublob ko na nga ni.
Ayan o, pulang-pula oh. Ayan oh.
Pulang-pula, guys, oh. Oh. Grabe.
Binubuksan ko yung harap.
Yan. Yan, mukha po kaming gagong tatlo.
Napakasarap.
Lahat po kami may camera. Wala lang, trip lang po namin to.
<laughs>
Ngayon lang po kami talaga, masaya kami pag nakakakita kami ng camera.
Chill lang. Naka ano lang to.
Ayan.
Hindi, ayaw matat.
Naka-protection yung GoPro ko kasi may sira na eh. Nakapasukan ng tubig.
Pakiramdam po kasi namin pag tumitingin kami sa, sa camera, artista na kaming tatlo eh.
<laughs>
So pagpasensyahan nyo na kaming tatlo ah.
Ayaw niyo matat.
Maliit, uh, maliit lang ang kaligayahan namin.
Oh,
Ayaw matouchscreen.
sarap. Nawala yung kati ko. Puta pre, isipa mo yung young balls ko.
Kaya nga eh.
<laughs>
Mamaya.
Si Unos party girl ah.
Nasaan yung ano? Nasaan yung...
Chinelas ko.
Hindi yung araw, saan lumubog?
Doon. Nandiyan ang west eh.
Ah, doon pala.
Dito, dito sisikat yan sa tapat natin.
Yun, maganda buhok.
Nay, nagbablog na rin ang ano si Ray ah.
So guys, luto tayo.
Cooking show ah. We all have our cooking segment.
Luto tayo. Dahil nagluluto sila doon, magluluto rin tayo.
Ano? Sawsaw ko dito.
So, ito siya.
Yan na. Di natutuyo lang ng gata.
Dito, magluluto na kami ng aming hapunan. Since moto camping ito, dapat simple lang ang lulutuin. Yung hindi mabigat dalhin at mabilis lang ihanda. So guys, nakakuha na ako ng mantika. So, ano na tayo? Game, let's go! Sayang yung isa. Sayang. Ayun lang talaga. Hindi naman tayo expert sa ganyan guys eh. So, lang tayo. Ating Spanish sardines. Kita nyo naman, no? Spanish sardines. Yan, para masarap-sarap. So guys, pagpasensya, pagpasensyahan nyo na dahil hindi naman talaga tayo marunong mag, magaling magluto or marunong lang tayo ng basic lang, prito-prito, mga ganyan, init-init. So, pasensyahan nyo na ako. <laughs> At ayan, sausage at sardines. Perfect sa mainit na kanin. Simple, pero solid. Lalo na sa ganitong setting. Tara na, kain na tayo. Hindi naman kailangan komplikado ang pagluluto eh. Basta masarap at busog, solved na.
Dito. Masipsip naman ah.
Guys, kain tayo. Nakakain.
Di ba ako ano, sapaw?
Hindi.
Didiga na ako eh, kundi wala akong sapaw eh. Sugalero. Ito, adobo sa gata oh. Mga malakasan yan. Ngayon lang ako nagluto eh. Huh.
Mm.
Sorry, sorry, sorry.
Hindi lang, pwede pa yan.
Yan, yan.
Ano naman tayo eh.
Makita mo ba puro buhangin?
Boys ka. Ay, may buhangin ba? Oo nga, no?
Ayan o. And we got to lose, pick up your mind, so you <laughs> ain't gonna do.
Lupit ng mga campers na to. Lalakas ng ilaw.
Run away, I didn't go somewhere. I'm waiting on you all day so I could take a play. Guys, nag-camping kami pero pa-party kami ngayong gabi. Yeah! Let's go! Post Malone!
Oo nga pala.
Guys, tapos na kami kumain. Nabusog kami lahat.
Asa yung aso?
Sarap ng foods namin.
Kakainin na lang nila yan dito pag-ahon.
Sold. Tapos, iinom lang kami ngayon ng konting pampatulog.
Yes, ay.
Pero bukas, guys, lipat kami ng spot. Maghahanap kami somewhere else kasi gusto namin ng sanang tahimik na camping. Hopefully, makuha namin bukas siya. So, wish, wish us uh, good luck, guys. Kung sana makakita kami ng magandang campsite na tahimik siya pag ganitong oras na. Para makapag-relax naman kami.
Sana makakita tayo dun banda sa ano, no? Pero Sabado bukas. Daming tao, wala pang pasok. Lasing na agad si Bray. Tagal mo kasi. <laughs>
Inayos ko itong aking ano, hindi ko nauhugasan to eh.
When I met you now, we're morning in a stop, stop.
Ito na rin lulutuan ko bukas eh.
And every, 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 stop, stop. Guys, party tayo!
Ha?
Your world is my world, and my fight is your fight.
Sa'yo tayo?
<laughs> Lagi akong ganun. Yan ang sakit ko.
Kakainom lang ng tubig.
O, isa pa, last.
<laughs>
Ah.
Lasang plate na.
Kunwari, ininom mo.
Lang.
Ah, sige, sige, sige.
Relax tayo. Okay, cheers guys.
Hindi naman hindi naman alam sa camera may laman.
Cheers.
Cheers.
Cheers, bro.
Paksim, ano, Kiki.
Matapos ang konting salo-salo at tawanan, oras na rin para magpahinga. Mahaba-haba rin ang biyahe at adventure namin ngayong araw, kaya kailangan makabawi ng aming mga katawan.
Gabi, natulog na kami.
Yung may dadaanan na ano.
So, breakfast lang ako ng bulalo.
Dito sa may pakabila. Ganda dyan.
Yan, tapos ah, nagpapatuyo lang ako.
Diyan sa ilalim na to.
Go vlogger nga pala ako.
Hindi ka na nagbablog.
<laughs> Hindi ako nag-vlog ang putya.
Bigyan mo sticker si sir, oh.
Uy, ang ganda.
Oo nga. Sir, bigyan kita ng sticker. Gusto mo? Sige lang.
Ay, ang ganda oh.
Sticker, sir.
Basketball court dun oh. Laro tayo.
Dahil dyan, bibigyan natin ng sticker si sir. So, bibigay tayo ng sticker kay sir. Ito. Sir, bigyan kita ng sticker.
Pero maganda.
Ito. Ayan.
Thank you, buddy.
Sir, pasensya na. Nakalimutan ko. Vlogger pala ako.
<laughs>
Ngayon ko lang naalala yung ano ko, yung GoPro ko eh. <laughs>
Ang kukulit ng mga bata kanina, no?
Oo.
Sabi ko nga sa mga, sabi ko nga kanina, sabi ko, may mga bata ang kukulit.
<laughs> Uh, sir, ano pangalan nyo?
Tapos pinapakita yung puwet. J J.
J J. Brian, sir. Brian.
Thank you, brother.
Salamat. Nice meeting you. Nice meeting you, boss.
Good luck, good luck, good luck.
Ah, salamat,
Salamat sa ano mo, ah.
Sige, buddy, sige.
salamat, sir.
Idea.
So guys, yun. Dinampot ko na ngayon ang GoPro ko. Nagpalipad na ako ng drone. At nagpapakulo ako ng tubig. After nito, pack up na kami.
Good light.
And then, uh, lipat kami ng campsite. And may, may pupuntahan kaming side trip.
Na pinakamaganda.
Mm.
Mga tol, abangan nyo yun.
I spend my days just dreaming about you. Well, now that's just what I will do. I'm telling you, the sky is blue, the sun is high. I'm sitting here on my own. I think of you, you're on my mind, you know. To me, that's alright. Green grass on my neighbor's lawn. Maybe I should take a stroll. And to me, that's alright. Ba-da-ba-da-ba-da. You know, to me, that's alright. Da-da-da-da-da-da-da. You know, to me, that's alright.